Happy birthday, Ma'am Rachel! Greetings from Puregold Crossing, Calamba.
Okay lang po pa-witness yung pagbubukas lang po nung ano.
Asan yung sa'yo ni JP?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, ma'am.
Thank you. Happy birthday, ma'am. Po. Bali, ito po yung birthday surprise ni Puregold para sa inyo, ma'am. Bali, ma'am, bago po mag-blow, handugan muna namin kayo ng konting dasal.
Sige, tayo po'y magdasal. Dakila at mahabagin po namin Diyos, kami po'y lubos nagpapasalamat sa inyo pong kadakilaan. Kami po ay lumalapit espesyal, lalong higit sa araw na ito, Panginoon, sapagkat nagdiriwang ng kaarawan ng aming pong masugid na customer na si Rachel Laguerta, O Diyos. Sa loob ng 33 taon, sa pag-iingat ninyo sa kanyang buhay, muli po namin dinadalangin, O dakilang Diyos, na sa panibagong taon ng kanyang buhay, ay ingatan niyo po siya at ang kanyang mga plano nawa, O Diyos, sa kanyang buhay ay naway muling magtagumpay. Narito, Panginoon, amin po siyang binabati sa kanyang kaarawan. Kaya po kami lubos nagpapasalamat at may kasiyahan sa aming pong puso. Gayon din, O Diyos, maraming salamat sa Puregold na patuloy mong ginagamit na instrumento upang abutin ang mga mahihirap, upang abutin ang mga maliliit na negosyo tungo sa ikauunlad ng kanila pong pangkabuhayan. Maraming salamat, O Diyos. Ito pong aming hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Happy birthday, ma'am.
Happy birthday, ma'am.
Thank you.
Birthday.
Ang regalo po mula kay Puregold Calamba Crossing.
Ito po ang surprise ni Puregold para sa inyo, ma'am.
Surprise po ni Puregold yan. Ayan. Ano po masasabi niyo ma'am kay Puregold?
Ah, salamat po. Salamat, Puregold.
Surprise si ma'am.
And thank you din po ma'am sa inyo pong patuloy na pagtangkilik sa Puregold Crossing Calamba. Ayan. Thank you po so much po.
Thank you, ma'am.
Yan ma'am, yung cake niyo po.
Ito na, ma'am.
Bigyan niyo kay ma'am yung kanyang mga ano yan.
Ayan, ma'am. Para sa inyo yan lahat, ma'am.
Yan ma'am.